Good morning! Kung papipiliin akong maglaba or linis, ay bet na bet ko ang maglinis kaysa sa maglaba.
Attention for the day, what would it be?
By the way, this is Lady Key. Welcome to my mini vlog. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa akin, I suggest mag-subscribe ka na. Another day, another routine to share sa bahay. Sa paglalaba talaga inaamin ko, medyo hindi ko talaga bet, pero dahil hindi ako anak ni Heart Evangelista para may bagong damit araw-araw, ay kailangan ko talagang maglaba. Kaya minsan umaabot hanggang 2 weeks yung labahin ko sa totoo lang. Kasi damit ko man lang nilalabhan ko, kaya minsan tatlong beses ko sinusuot yung damit ko. Kasi nasa bahay lang naman ako. O raise your right foot sa mga guilty dyan. Napaisip tuloy ako, pag may anak na ako, di na pwede yung ganito. Kaya starting today, pipilitin ko nang magustuhan ang paglalaba dahil sabi nga nila, having an empty laundry basket is the best 5 seconds of the week. Kaya cheers sa mga nanay na walang laman ang laundry basket. I will not question God and I won't dare to question Him. Of course, minsan talaga napapaisip ako, sana may automatic fat burner na lang ang katawan natin. Yung isang inhale ko lang, burn agad yung 1,000 calories. Pero okay na din para meron naman akong magawang productive kahit isang beses sa isang araw. Naalala ko talaga dati, one time nung na-hospital ako due to allergic reaction, yung time na nahirapan akong huminga, tumayo, sabi ko talaga sa self ko, "Huy, kailangan mo pang mabuhay, girl, dahil di mo pa nakikita anak mo." But anyway, this is my way of keeping myself healthy. Sana talaga, Lord, hanggang sa pagtanda ko, healthy ako. Yung gusto kong i-achieve talaga na hindi ako mamamatay dahil sa may sakit or whatever. Basta, ang gusto ko lang is mamatay akong healthy. Ang haba na nito, mga te, parang diary na ata to. Thank you for watching. Bye! By the way, for my exercise equipment, dito ko lang i-link sa yellow basket ko para mabili niyo na rin. Thank you! Bye!